Asim, sinigang. Sabaw ng sinigang at saka pritong bangus. Sinigang na bangus at pritong bangus.
Kain tayo. Hindi na kami nabili ng lutong ulam sa labas. Natakot sa pandemic. Luluto na lang ako. Kahit pagod. Luto. Yes, sigurado kang malinis ang gawa. Done. Boss. Umaga kasi di ako kumakain. Kakape lang ako. Dating ng mga alas diyes, ganitong oras. Gutom na ako, kain ako. Magluto na ako ng tanghalian. Orange. Nagbigay sa amin ng orange. Kaya nang iniinom ko orange. May pick up sa amin, dami deliver.
Walang, anong hirap mag-vlog kasi walang mga ano, equipments. Sino kaya sa akin magdo-donate ng pang-vlog? Wow! Sino, sino ang magbibigay sa akin ng pang-vlogging? Gusto kong mag-live, di ako makapag-live, di ako marunong. Kaya yung apo kong na-monetize, si Sean.
Basurahan, hindi basura po.
Basura. Eh, basura. <laughs> Basura, basura. Barusa pa. Ayun, kapitbahay namin. Sabi, basura daw kay basura. Sabi ko, isip.
Plastic.
Yun na nagla-live sa akin, yung apo ko.
Ayan, natapon din.
Wala pa din yung pipick up ng aking basura. Ay, ano ba yun? At basura lagi nabanggit ko na akin. Yung pipick up ng order ng sabon. Wala pa. Tanghali na. Ako ang nag, ano talaga dito, naggagawa lahat sa bahay, nagmamanage pati ang online na business ng aking anakis kasi nasa school siya, nagbibigay ng mga module ng kanyang mga student. Naka three months na siya, kaya medyo okay-okay na siya, nakakapag ano na siya, papasok na ulit. Magbibigay ng mga modules, tapos pag uwi, mag-check ng mga modules, mag-print uli ng panibagong modules na bibigay uli sa kanyang sixty per person na student, kindergarten.
Tapos, nasira pa ang kanyang laptop, kaya hirap na hirap siyang mag-print. Wish ko lang sana makakuha ng pambili siya ng laptop. Who gonna donate? Yes, Ghostbuster. Sana mayroon mag-donate. Wow. Hindi pa tayo sikat. Kaya walang nakakapansin sa atin. Yung may mga pera, yun patuloy ang binibigyan. Yung walang pera, wala rin nagbibigay. Ganun talaga ang buhay. Ang pera ay lumalapit sa kapwa pera. Pag wala kang pera, wala din lumalapit na pera. That is why who gonna donate laptop and vlogging equipment. Asim? Hindi ko talaga mahilig ang maaasim. Pero kailangan ko uminom kasi ang lamig. Sipon-sipon ng mga tao rito. Nakakatakot. Sana mamuni na ako ngayong taon na to. Sisikapin kong mamuni ako at sumikat. Kaya gusto kong mamigay sa mga taong mahihirap na katulad ko. Wish ko lang. Wish na wish ko lang. Tagal na. Di pa pinipick up.
Yan lang po tayo isa. Kasi puro pick up daw yung iba. Oh, yeah. Thanks. Na pick up na din. Pagbalik ko ng bayad, minsan sa GCash pinapadala. Naubos na yung saging namin na saging na latundan. Kaya ito na lang, saging na saba. May nagbigay sa amin saging na saba, yung galing sa Alfonso. Masarap daw ito yan eh. Yung iba nito, ano ko mamaya, barbecue. Ay, <laughs> banana cue. Masarap daw ito, ano, maganda daw itong kainin na hilaw, na hinog na saging. Hindi nilalaga kasi tulad kung minsan eh, may nirarayuma na yung tuhod. Gamot daw to. Pero kumakain ako ng hilaw. Diba, sarap? Hmm. Ang binan ng anak ko. Kahit patay na yung anak nila, nagbibigay pa rin sila sa amin ng mga gulay, mga ganito, prutas. Tapos pag katulad may mga birthdayhan sa kanila, nagpapadala pa rin yun dito ng ano, sa amin ng kanilang handa pag hindi kami nakakapunta sa kanila. Katulad ng pandemic, nag-birthday yung biyenan niyang lalaki. Hindi kami makapunta doon kasi bawal. Bawal ang party-party. Pinadala na lang kami dito ng kanilang handa. Tapos may kasamang saging na saba, may kasamang ano, minsan kamuting kahoy, bigas. Yun. Thank you very much, Mari. Happy anniversary and happy birthday sa iyong mister, to your loved one.
You're forever. Thank you, thank you, Maring Minang. Ayan o, kinakain ko na ng kilaw. Yung ulam mo. Isang linggo na naming ulam yun, nabigay mo. Dami. Ang sarap nung gelatin. Masarap din siya. Ay, may ice cream pa pala. Ay, mayroon pa palang cake na bigay ka nandoon pa. Hindi pa namin nakain. Binigyan namin sila Elma, sila Gracia, sila Botsuk. Tapos ito yung orange. May orange ka pang bigay. <laughs> How thoughtful you are. Thank you, thank you. Maring Minang. And Paring. Ano ba yung kumpare ko? <laughs> Nakalimutan ko yung pangalan. Si Chef, ano, Chef, Chef din yun eh. Marine kasi yun eh. Isa siyang yung Philippine Marine. Tapos yung anak nila, yun. Dapat Marine din yun. Kaso sa, ay, nako, wag na nating balikan. Nakakalungkot. Kinuha na siya ni Lord. Ayan. Kasi, hindi ako makalabas. Magagawa sana ako ng video. Tinatamad ako kasi napapagod na ako. Mag, ano dito, lalaba, luluto, lilinis, magtitinda. Kaya pagdating ng hapon, maliligo na. Hindi na ako makalabas. Tinatamad na ako, pagod-pagod na. Hindi na ako nakapag-video. Kaya dito na lamang lumikot ang aking video sa loob ng aming bahay na malaking mansion. <laughs> thirty square meters. Thank you, thank you. Sana pamunin nyo na ako. Yung mga ay ngay dito sa amin. Mamaligalig. Ay, nako. Kanta ko rito eh. May kanta mag ano.
Kanta to ni ano. Saan ba yung kanta ni Maybe? Kung sakaling ikaw ay lalayo. Ito yung kanta na ano. Kung darating man ang isang araw, kay lilis at di na matanaw, titigil sa pag-ibig.